Mute po, mute. Hindi po. Yung, ma'am, siguro kaya sumasakit yung kuko mo. Yung gitna sira, di ba? Pag nabubuo siya, unti-unting nasisira, dun sumasakit yung kuko mo. Gusto nyo po ba na tanggalin ko na lang yung sira? tanggalin mo Kasi hindi naman po kayo nagki-cutex ba? Diba? ko yung gusto ko bang pagtubo niya. Baka, may, baka tububo na maganda. Mm -hmm. Nangingilo po ba kayo? Hindi naman din. Abogado, Abogado sa leksiko. Ah, mamaya ko na lang yan ang inyong salita. Nakikita ko lang siya sa sa YouTube. Ngayon, ako na nagkapalini sa kanya. Sorry po. It's okay. Be, ang sabi ni Mama? Sorry, Ma'am. Ano ba yan? Ba't kaya ba nakapasok? It's Nakikita ko lang na hindi higit na ako ngayon na nakikita ko lang. Baby, pitawan mo si Mochi. I love you. I love you. I love you. Kanino ka ba nag-I love you? Kay Mochi o kay Mama? Kay Mama. I love you too. Awag na ng asawa niya yung ano. <laughs> asawa niya nagbibigyan. Sabi ko siya asawa nagbibigyan. One plus one, ma. Pala ma, ma. Ma, plus one. Equals. Equals. Ikaw. Na? Sino sagot? <coughs> na hindi. Equal 10. Sorry, ma'am. 1 plus 10 Okay, kaya na. 1 plus 10 equals 11. Sakit? No, lang, ten ten equals 11. mo yun. Meron pa po, ma'am. Mama? Mamaya na tayo mag-usap po kasi may ginagaw si mama. Hindi na ako dahil Hindi ko lab eh. Sige. Sige. So, Meron pa po yan, mama. Mama, sakit to ah. Okay. Kailangan kong ikat yung unan kasi bumaluktot po. Oo, yan nga, yan nga. Ang, na. yung, Na hindi naman po dapat sana kasi nga po mag-overcut. Kaya lang, pailalim po yung tubo. Kaya no, choice po tayo. Kasi, sa'yo, pero yung, na yung gumana na nakapa ako, hindi na ganyan naglakad ko. Kasi, nakaramdam ako ng masakit siya. Kaya nakasapatos ako, eh. Kaya sabi ko, pinagpupok na ang aking ng aking kuko. Ayun ang sabi mo Ayun

asawa ko nung nabubuhay, yung unang asawa ko, yung tatay nila, na. pag nakita ako nagpapamanicure o pedicure, sinisigurado niya, sabi niya, Hoy, wala po susugatan, lalo, sinasabi niya kasi medyo mag-iingat daw ako dahil yung, kanyang, yung asawa ng kanyang kasama sa barko, nagpa-pedicure, tapos naglaba, pero na, siguro dapat dapat alam niya na pag nagman nag pedicure hindi dapat naglalaba hindi dapat pinabasa Ay, siyempre na infection sa loob niya open niya sabi na siya sa akin dahil namatay daw yung asawa ng kanyang kasama

o oh, hindi pa ako bibili agad, pwede naman akong mag-vacation ng mga 15 days. Balikan ko meron pa yan. Oh. Sorry. Sorry. Pero oh. alisin ko I na itong si... ko lang niya ang ano. Na. Sabi niyo po, pag mangingilo kayo, ha? Saan mo binibili yung mga gamit mo, gamit mo? Itong nipper ko po na Mr. Green. Sa TikTok shop ko po, meron. Si Mundayal po ay sa bayan po ng Kabuyaw. Maganda mm -hmm. kasi yung mga gamit Sa TikTok lang na bibili, Mr. Ano? Mr. Green po. Mr. Green. Sa TikTok shop ko po. Hanapin niyo po yung... TikTok account ko Bakit, na manicure isang pa ligaw. Ba ba gamit pag nagkaano uh, sila na sila sa tabi, parang yung ano lang, yung, hindi, ano, blade lang na ayun, scalpel. Mahaba, mahaba. Oo, yun. Mahabi, mahabi, oh, oh, yun yan lang ang ginagamit nila. Pag napanood ko lahat yan, kahit na. Hindi na, ano, Meron pa po dito. Nararamdaman

Ganyan po yun. Bigla-bigla na lang yun na gano'n. Masakit po ito, ma'am. Meron po po sa Be? Be?

Okay, oh, ito po, kayo lang siya. Grade na siya. Okay, ito yung anak mo ito. Ayan, nanood ang Yan po, ay po, nag-iiba po kasi yung attitude niya pagka-cellphone ng... Ayun, nanon, nanonood siya ng TV. Ganyan-ganyan lang yan. No. May time na manunood, may time na hindi, pero nakasindi yung TV. Pero may oras din po nang tapos. Pagdating ng kuya niya mamaya, mga launa, akyat na sila. Yan, dress ma, ma, Yan, mama, sakit to. Ito yung tumusok sa bumaluktot mong inggrom. Yun, kaya pala ba sakit siya? Sa, Opo. Pinaka-masakit po sa lahat yan. Oo, oh, oh, ang sakit-sakit sa, talaga yan dahil na isang araw, kailan ba lang dito nadali sa inyo ba? Sa inyo ba? No, ano ano na? Pag ito araw nadali yan sa amin. Tapos natata. Kaya lagi ako nakang naiyak na ba nagawa ko nila ang Ay, sorry ma'am. Sabihin niyo lang po, pag di nyo kayo. Ito ang daan naman yung kanya. Yan ang, yan ang masakit. E -e sa kanya ko lang naramdaman na kasi bisan nagpaanginis ako niyan, masakit talaga. Eh. Hindi siyempre pinotol naman niya Meron ka pang matusay doon, dadayuhin ko nga lang siya. E, na Pag napipisil po, okay na. Yung tinanggal yung dry skin, andun pa rin po yung pain. andun pa rin pa lang. Kailangan po, pag tinanggal mo yung ingrown, sama mo din yung dry skin. Mama, may saan mo magkaroon dito? Sige, mama, jikin ko na lang, ha? Opo, ma. Thank you, ma. Napo naman. Ang to, Ito ma'am, sabi mo pag masakit ha. Ah. So, ito kayo sa asawa ko. Kasi sabi ko, tingnan mo. Yung, ano, na, ang paako, ko, nasa video na. So, papanood kayo pag mo. Tsaka doon sa aking mga, ano, sa aking mga kapatid. Ipag. Be, nagagalit na si mama. Sorry. Das. Sorry, mama. Das, yes. Sorry. Okay. Okay. So, Sasakit po ito ng hanggang tatlo apat araw dahil po dito sa dry skin na tinanggal ko dito. Pero wala na po yun.